Yung mga bossing, yan. Dito tayo ngayon sa isa sa pinakamalaking ukayan sa Pampanga mga bossing. Yan, nag-new arrival sila nung nakaraan dito. Siguro 2 weeks na yatang nakalipas.
Wow.
Ayan, sale na sila ngayon. Riribisa tayo rito ngayon mga bossing kasi napakalaki ng ukayan na to. Marami tayong mariribisa rito. Mura na lang, 90 pesos na lang sa mga short, pati sa mga t-shirt. 90 pesos lang. Sana makarebisa pa tayo ng maganda-ganda rito. Yan, dito ko pala pinapost mga bossing sa aking FB account ha. Yung mga naukay hunt natin. Ito mga bossing oh. CK na ano. CK na jorts.
Wow.
Solid oh. First find. CK mga bossing oh. Ayan. Ayan. Ang ganda ng details niya. YKK. Kaya rebisa lang tayo ah. Mga tira-tira na lang to. Ayan, jorts. First find natin. Ito meron po oh. Ganda nito. Wave Hunter. Brand new mga bossing na shirt.
Wow.
Ayan, parang ano siya. Pa-board shirt. Mga pang surfing. Ganda. Brand new. Ito pa. Ayun oh. Dalawa.
Wow.
Dalawa mga bossing. Wave Hunter yung brand niya. Random brand lang pero brand new naman siya. Siguro size nito, 32, 32 yung waistline. Ganda. Ganda ng ano, pagka, ganda ng design niya. Mga jellyfish na ano, rainbow color. Dalawa yun, oh.
Wow.
Mga tatlo agad tayo. Solid. Solid talaga rito magtira-tira. Loots sa pinakamalaking ukayan dito sa Pampanga. Ito po, oh, kaso ang lalaki na. Not bad na rin. 90 pesos each. Sa mga short pa lang tayo. Tayo mamaya sa mga t-shirt, napakarami yan. Hanggang dun yun sa pinakadulo. Kakalkal na naman tayo ng pinaka malalang kalkalan dito.
Oh, ito pa. Wave Hunter na naman oh. Ito, iba design na ito. Brand new din. Yan oh. Ganda naman ng mga shirt na to. Tatlo. 90 each. Kunin natin to mga to. Syempre brand new yun eh. Tatlo. Yung kakalkal pa tayo. Tara. Yung mga bossing, grabe. Ang dami pang tira-tira dito. 90 pesos each lang. May mga nakita na tayo dito.
Wow.
Eto, Timberland. Tapos meron siyang ano, print sa likod. Ito yung front print niya. Pang mountain. Pang bundok. Ay nakalagay oh. Before treadmills, there were mountains. Napaka-solid. Tapos ito pa. Ayan oh.
Wow.
Jersey, Adidas. Ganda. Heat dry na ano, jersey mga bossing. Ay hashtag niya. Ang dami na natin nakita rito. Tira-tira gaming. Solid, bagong-bago pa tong jersey na to. Hanap pa tayo.
Ate, magkano dito? Magkano? 280.
Yung mga bossing oh. Ito yung isa sa pinaka-solid na nakita natin dito. Boom. RIP.
Kobe mga bossing.
Wow.
Yung memorial shirt ni memorial shirt ni Kobe. Ayan, 2020 siya, dated. Kaya yata yung year kung kailan namatay si Kobe. Ayan, Fruit of the Loom. Ganda. Ganda ng print oh. Number 24. Tapos yan, merong mga ano niya. May mga picture niya. Solid. Grabe. Black Mamba. Tapos yan, meron pa siyang signature ni Kobe. Ganda, 90 pesos lang yan ha. Napaka-solid. Dami pang mga tinira. Nandito na tayo sa pinaka dulo ng rack. Nandito na tayo sa pinakadulo ng rack mga bossing. Halo-halo na yung ano nila rito. Gulo-gulo kasi kaka-sale lang. Kaka-drop price lang nila. Meron oh. D-squared. D-squared mga bossing na pants. 180 yata yung mga pants nila rito. Ganda rin na to. Di ko sure kung ano, legit. Double check pa natin lahat ng mga to mamaya. Final select pa natin. D-squared 2. Mabisa rin tong ganitong brand. Ay wala, ano pala to. Fake. Fake lang siya. Mabisa yung mga ganong brand mga bossing ha. D-squared. Lalo na pag magaganda design. Pasok yan. Kalkal pa tayo. Yung mga bossing, ito pa yung mga nakuha natin dito. Ito meron tayo nakuha ang Kangol mga bossing. Oh.
Wow.
Size large. Ang ganda ng kulay niya. Kulay brown. Tsaka bagong bago pa siya. Sikip pa ng mga ribbings niya. Ay yung logo ng Kangol mga bossing. Kangaroo. Napaka-solid. Brown color. Tsaka to, meron ding ano. May nakita rin tayo ditong brand new mga bossing. Brand new na naman. Ayan, polo shirt siya. Ang ganda ng kulay. Ayan, kulay ano, colorway niya is ano, San Francisco 49ers mga bossing.
Wow.
Brand new. Ano lang siya, random brand. Ayan, di makilala masyado yung brand na yan. Pero kunin natin kasi brand new. Tsaka ganda ng kulay niya. Solid 90 pesos. Get na rin natin to.
Nakarami na tayo rito mga bossing. Final selection na lang natin itong mga ito mamaya. Tara. Mga bossing, dito naman tayo sa ano nila. Sa mga bag section nila. Ito yung nakita natin dito. Champion, bagong bago pa.
Wow.
Backpack mga bossing. Legit yan ha. Ganda ng details. Bagong bago pa siya. Yan yung lagay ng tag nyo. Ganda. Quality. Embroidered pa yung ano. Yung logo ng Champion. Tanong natin kung magkano. Ito magkano sa mga bag? 500 to?
Ay, masyado yan dark. Dapat mag-light ka.
Yung mga bossing, may nakuha tayong mga pants. Nico. Yung katulad nun sa shirt na nauna nating nakita.
Wow.
Mga pan-trekking pants yan mga bossing. Oh. Ganda nito. Parang mga ano siya. Waterproof. Ganda. Tapos embroidered. Yung mga pang-outdoor pants to. Nico, itong isa.
Wow.
Ayan, size large. Ganda, mga stretchable yung mga tela nila. Hindi ko na sure kung magkano yung mga pants nila. Basta tayo dun sa bag. 500. Grabe, napakamahal. So dito lang tayo sa ano, budget meal. Para mabilis din natin ibenta. Tulad nito. Ito ganda ng isang Nico na to. May adjustment siya. Solid. Yung mga bossing, final select na natin. Nakakarami tayo rito. Solid, mga na double check na natin to. Pinag-iiwan na natin yung may mga issue. Ito, kunin natin to mga to. Ito mga brand new na short. Yung mga brand new lahat yan, oh. Tatlo. Tapos ito, yung ano, shirt na Nico. Bagong bago rin to. 90 pesos. Ito yung ano, soccer jersey na Emirates. Ganda niya, no? 90 pesos. Ito baka iwan na natin tong ano na to. Timberland na to. Ang daming dumi. Tapos ito, Kobe. Kunin natin to. Dated 2020. Tsaka itong Kangol na long sleeve. Ano to? 130 mga long sleeve.
Tsaka to, ayan yung polo shirt. Brand new. Tsaka yung, ayan, yung dalawang Nico mga bossing. Ayan, i-aspak natin to. Ayan, bali tatlong Nico yung ano natin, nakuha natin dito. Yung t-shirt yung isa. Marami tayo. Solid, not bad na rin. Napakamura. 180 yung mga ano, pants. Mga ganitong pants, 180. Bayad na tayo. Magkano lahat?
Hindi may sasara. Picture lang naman ang kailangan ko dito eh. Miss, wala nang bawas to?
1120. Wala na po.
Ha?
1120. Yung solid mga bossing.
Ay, ito oh.
Karami tayo rito. Mga 1,100 tayo rito. Not bad na rin. Flex na lang ulit natin mamaya. Let's go.